Kung papaano ka namin pasasalamatan sa lahat, sa lahat, lahat ng pagmamahal na binigay mo sa amin. Palangga ka gid namon katama before everything is for you. And binabati ko po kayong lahat, lalo na yung mga nag-message sa akin kanina na a statement ay sinabi ka or gift, regalo.
Gaano katagal? Ah, jing, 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 jing.
Hello, kumusta po kayo mga kababayan ko? Sa lahat po ng mga subscriber ko at mga manonood, dito po ngayon kami sa Batangas. Luluwas po kami ng uh, Mindoro kung saan dun ako pinanganak. At uh, bago po ako umalis sa papuntang abroad, eh, gusto ko munang uh, makauwi sa amin, makita yung bahay namin at mga kapatid ko. At madala ko na rin po ang uh, puntod ng nanay at tatay ko kasi matagal na akong hindi nakakauwi. So, dito ngayon kami, nakasakay na kami sa sa barko at uh, alas dose ang alis namin. Yan po, samahan nyo kami sa papuntang Mindoro. At uh, nang makita rin nyo kung ano yung, uh, yung mga hindi pa nakarating ng uh, Oriental Mindoro. Dito po sa Mindoro, dito nyo makikita yung uh, Puerto Galera. Yan, paalis na po kami ng Batangas. So, ayan. Yan, babiyahe na po kami papuntang Mindoro.
Ayan, malapit na kami sa Calapan Pier. Bababa na kami para mapa-start na yung uh, sasakyan namin. Hello, hello, hello. Good morning. Good morning sa mga, lahat ng mga manonood, lahat ng mga subscriber ko. Kumusta po kayo? Good morning din sa Oriental Mindoro. Dito ngayon ako sa aming uh, bayan dito sa Oriental Mindoro, sa Pola. At uh, nagbakasyon kami ng aking uh, mag-iina. So, ano yun, kung makikita niyo, dito ako sa tabing kalsada at uh, nagpapawis kasama ko ang uh, aso ko na si Yuri. So, ayan. Nagpapawis, maaga pa lang, uh, alas otso pa lang dito ng umaga, uh, dito sa baryo namin. At kung makikita nyo, uh, ang lalapad ng mga kalsada, mabibilis yung mga nagmumotor, nakakatakot. So ayun, uh, dito ko ngayon sa aming uh, probinsya, sa lahat ng mga taga Mindoro dyan, kumusta po kayo? Lalo na dito sa Malawanluwan Pola.
Kumusta po kayo? At uh, sana'y uh, nasa mabuti kayong kalagayan. Ayun, sasamantalahin ko na ngayon ang pagbabakasyon at uh, babalik na rin kami ng uh, susunod na mga araw at uh, maliligo muna kami ng dagat. Kaya tara, samahan nyo ako sa aking pamamasyal dito sa probinsya namin. Yuri! Maaraw. Dini sa amin, marami ring uh, mga prutas. Karamihan na tanim namin dito ay rambutan, lansones, kaso hindi pa gaana tagbungahan. So meron mo naman pa ilan-ilan na prutas tulad ng atis. May tanim ang nanay ko na atis dito. Mga langka, avocado. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, kita ba nyo? Ito, atis to. Oh, ayan. Mga atis. Ayan. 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 Atis. Tapos, ito, marami kaming langka dito. So, ayan. Kung makikita nyo yung langka, ayan.
May naamoy akong, doon kay ate, may naamoy din akong hinog. Ala, hindi yung nagagamot na. Yung avocado mo dyan, tingnan mo.
Ito, kabila rin, may langka pa rin dito. Ayan. Ayan. Yan po yung puno ng langka. Ayan. Ayan.
Meron din kaming mangga dito, maraming bunga, nandun sa taas. Yan, maliit lang na klase yung mangga namin pero maraming bunga. Kung makikita nyo, nagkakandalaglag na yung mga mangga. Ayan. Ayan. Ayun, may nakita akong mangga. So, ayan oh. Wow, ayan. Saan na ba? Ayan po. Ayan, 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 ayan. Meron ding kaming babuyan din eh. Ayan. Ayan. Sasabungin dito, oh. Sasabungin ng kuya ko. Lalaban niya sa kuwan, sa piyesta.
Bunga.
Ito yung avocado naman. Ayan. Makikita niyo yung mga avocado. Ayan.
Hit na hit siya.
Hitik na hitik. Halos hindi na makatayo.
Ayun pa oh, ang dami doon sa taas oh.
Ayan po. Ayan, sa taas marami hindi lang makita dahil medyo maaraw.
Mag-green pa, medyo mag...
Mag-green-green po yan.
Ang daming bunga.
Oh.
Ay, may ano ang langka, may usag.
May kagat. Ayan. Yung mga gusto kong ng langka, punta lang ko kay Dine. At bigyan ko kayo ng langka, panggulay o... Ayan. Ah. Uh. Uh. Parini, parini ka.
Oo nga. Ayun oh, ang laki.
Ayun oh, ang daming atis. Ayan ho yung atis oh. Hitik na hitik eh. Nasayad na sa bubong. Tapos uh, meron din ang mga, meron kaming pailan-ilan na papaya. Hindi ka na bibili. Papakita ko sa inyo. Ayan, mababa lang tong puno na to. Abot na abot ng kamay. Ayan. Kaysa sa bumili ka sa palengke, ayan, pwede na. Pupulti ka na lang dito. Ayan. Pag gusto naman nyo ng puso ng saging, yan, tulad niyan, pwede kayong mamuti dyan ng puno, ng puso ng saging. Huwag lang kayo magpahuli sa may-ari, baka uh, mapabarangay tayo. <laughs> Hindi po, joke lang. Ayan. Ayan.
Yung rambutan namin, bago pa lang bumubulaklak. Ayan. Rambutan po yan. Ito yung mga bunga. Ayan. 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 Yun po. At uh, meron din kaming mga buko dito. Buko. Sa amin dito sa probinsya, ang tawag sa buko ay mura. Mamaya ay uh, aakyat ako ng uh, nyog para kumuha ng uh, mura. Eh, pag sa akyatan po ng uh, pag sa akyatan ng mga nyog ay maaasahan nyo ako. Kahit gaano kataas yan ay uh, kaya kong akyatin yan.
Wow!
Uh, samahan nyo ako sa pagkuha ko ng buko.
Ay, sos tao, are. Ang ginawa mo, nagdala ka ng upuan dyan at doon ka naglam.
Pwede upuan! Dali na! Upuan!
Oh no!
Putik na yan. Ang hirap palang manguha ng buko. Napakataas. Oh. Pawisan na ako eh.
Napakataas, eh, wala pang isang dipa yung naaakyat mo.
Huh. Sige mo. Oh. Ay siya. Mamaya, tutuloy ko. Pagod na ako. Mainom muna akong tubig. Huwag mo ipakita yung bangko.
Ayan po, niloloko lang kayo ng mamang 'yan. <laughs> Pinagloloko na kayo.
Hindi, marunong ho talaga akong umakyat ng nanyog. Pagod laang ako.
Ayan, oh, ayan, oh.
Ay, areho, ay uupo yung misis ko din eh.
Ayan.
Ang senyor.
Dalawa, tatlo, apat, lima.
Baka malabo ka.
Malinaw yan. Ang aking pamangkin, oh.
Okay, nag-ano ka ba, ah?
Ayan, tumitingin kami ng cottage. Ang cottage dito ay uh, one thousand ang per cottage dito.
Kalapain.
Wag lang po, hindi mo palalapain, hinahabol lang ng ano nila, basta ligaw.
Ah, habulin lang yan hanggang
Ayan, yung pusa. Anong pangalan nito, Ate Be? Si Yoda. Ah, Yoda yung pangalan niya, yung pusang yan. Oh. Ah.
Eh di kapag kayo hinabol.
Bali, maliligo muna kami bago kami bumalik ng Maynila. Bukas ng uh, madaling araw kami aalis, mga alas dos, para sa first trip ng barko. Ayan. Marunong ka ba lumigo? You know how to swim? Oo.
English, ano pa yun?
Oh, ayan, uh, ipaparking na namin at uh, marami kami mga dala. Kaya ilalapit namin sa cottage.
Kailangan mo
Yun! Wala ba kayong mga kamay?
Oras ng iyong pag-iisa.
Ang aming uh...
Ay! Bang, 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 bang!
<laughs>
Ay darating.
Ayan. Ang aming uh, uh, Tio Isid. Ayan.
Pusong kay tamis, kailan kita Matitiis sa sandaling kailangan.
Ito po yung beach namin dito sa Mindoro. Uh, bukod sa Puerto Galera, meron din beach po sa mga isang lugar na masasabi kong pwedeng ipagmalaki kasi napakalinaw ng tubig. So ang pangalan ng beach resort na ito ay Sunrise Beach Resort. Ayan. Yuri! So ayan, kasama namin ang aming aso. At napakahirap pala magbiyahe mula Maynila paliban ng probinsya. Maraming document na kailangan. Ayan. Ayan. Makikita nyo, napakalinaw ng tubig. Oh. Kahit nung nasa gitna na kayo, napakalinaw po ng tubig. Ayan. Jujing! Hi muna, hi! Hello, hello vlog! Yuri, come! Yuri! Come, Papa! Ang bait naman. Oh, ang bait. Come, come. Come, Papa. Dito, dito. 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 Dito, dito. Very good. Ayan. Let's go. Oh. Nakauwi rin sa aming probinsya at uh, bukas po alis na kami pabalik sa Maynila. Kaya naligo muna kami mag-anak at yung mga kapatid ko, kasama rin yung tiyo, tiyo namin. Shiri! Oh my God.
Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing mo gumalaw, galing mo sumayaw, galing gumalaw, galing mo sumayaw, di mong sumayaw.
Galing mong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Ako'y di makakain, di rin makatulog, buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, yan tayo. Sino ba naman ako para pigilan ka? Lumayo ka ay maiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan.
And the truth, and what you mean to me, and the truth is, all that I I wanna lay down in a bed of roses. For tonight, just as close as the holy. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa inyo. At buong maghapon ay tuturuan mo ako.
Mo ako!
Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay. Dahang.
Hello! Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi, naririto kami ngayon kung saan doon sa bayan namin. Dito ako ngayon sa Oriental Mindoro at kung saan mag-i-street food kami. Namimiss ko na yung mga street food dito sa bayan ng uh, Socorro. So, ito, bumili ako ng balot at meron din kami biniling mga barbecue balat ng baboy. At papakita ko sa inyo. Ayan.
Tingnan mo kung may chicken pa doon. Ano ba yan?
Maraming mga ihaw-ihaw dito. Ito naman, tindahan ng balot.
Balot kayo.
Oo. Ito rin, may mga ihaw-ihaw dito sa tabi.
Kayo naman ay napagsama-sama ninyo eh.
Ayan. Maraming isaw. Bale, itong lugar namin, ay, so ito yung uh, kanto ng uh, Socorro, kung saan uh, dito kami namamalengke. De. Kaya kung makikita nyo. Ayan. Bukas na bibili ng SIM card.
Ay, sarado na.
Sarado na raw. Ayan. Nagpalit muna kami. Ayan, namimiss na namin na uh, mag-tricycle. So, andun naman yung sasakyan namin. Pinadrive ko sa pamangking ko. Ayan. Ang itim ng mukha ko. Yun po. Ah, uh, maraming salamat sa panonood.